Dahil ngayon ay International Coffee Day, usapang kape muna tayo. Alam niyo ba na ang SOCCSKSARGEN Region ang pinakamalaking producer ng kape sa buong bansa? Mahigit one-third ng coffee production sa Pilipinas ay nandito sa Rehiyon dose. Kaya naman, sa isinagawang Product Development Competition kahapon, kung saan tayo ay naimbitahang maging hurado, tampok ang kape bilang pangunahing ingredient. Limang grupo ng mga mag-aaral mula sa programang Diploma in Tourism Management Technology mula sa General Santos City at Sultan Kudarat ang nagpagalingan sa paggawa ng pastries at cocktails gamit ang produktong ipinagmamalaki ng SOCCSKSARGEN. Ang kape, tsokolate, cocoa sugar at banana flour. Sa huli, nakamit ng S T I General Santos City ang kampyonato. Sa patuloy na suporta ng Department of Trade and Industry, TESDA at iba pang ahensya ng gobyerno at mga pribadong institusyon, mas marami pang lokal na produkto mula sa SOCCSKSARGEN ang makikilala, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa buong mundo.